Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Ira Faith B. Tejero from Grade ten Amoroto. Ngayon ay papaliwanag ko ang kahulugan ng globalisasyong pang-ekonomiya. Ano nga bang kahulugan nito? Ang globalisasyong pang-ekonomiya ay isang proseso na kung saan nagiging mas connected na ang mga bansa pagdating sa kalakalan, negosyo at ekonomiya. So it means, mas madali at mas mabilis na ngayon ang pag-export at pag-import ng mga produkto o serbisyo sa iba't ibang bansa. Sa madaling salita ay parang nagiging mas malaking marketplace na ang buong mundo. Halimbawa, yung mga cellphone na gamit natin ngayon, maaring ang parts nito ay ginawa sa China ay or galing sa China at yung design naman ay galing sa U S at yung at binuo naman ito sa Vietnam. Pero nabibili pa rin natin ito sa Pilipinas. Kaya ibig sabihin nito, ang mga bansa ay nagtutulungan para ma-produce o mabuo ang isang produkto. Ngayon ay dumako naman tayo sa multinational at transnational companies. First is unahin natin yung multinational companies. Ano nga ba ito? Ang multinational companies ay mga kumpanya na may mga headquarters sa ibang bansa, pero may branches naman sa iba't ibang bansa. Dito is inaiba nila yung product nila para mas bumagay yung taste sa bawat lugar. Halimbawa, yung Chicken McDo sa McDonald's dito sa Pilipinas. Isa ito sa halimbawa ng multinational companies kasi inadjust o iniba nila yung taste nila para mas sumarap ito at mas magustuhan ito ng Pilipinas, ng mga tao dito sa Pilipinas. Second is ang transnational companies. Ano nga ba ang transnational companies? Ang transnational companies ay halos pareho lamang, pero mas global ang operations nito. Hindi lang mga headquarters ang gumagawa ng desisyon para dito at pareho-pareho din ang mga produkto kahit saan ka man bumili. Halimbawa, yung Apple na brand ng iPhone na kahit saan pwede mo itong mabili kahit saang bansa. Kaya isa ito sa halimbawa ng transnational companies. Ang pagkakaiba po ng dalawa is yung multinational companies is may mga headquarters at nag-a-adjust din po sila. Samantalang ang transnational companies ay mas global ito at pareho lang din yung product kahit saan. At ngayon ay pag-uusapan natin ang positibo at negatibong epekto ng globalisasyong pang-ekonomiya. Una is ang positibong epekto. Ang positibong epekto nito ay mas mura na ang mga produkto ngayon at marami ng choices. Halimbawa, nagiging mura na ang mga gadget ngayon dahil may mga imported brands na. At ang ikalawang positibong epekto nito ay nagkakaroon na ng maraming trabaho at ang mga tao at nagkakaroon na din ng mga modernong technology.
Sunod naman ang negatibong epekto. Number one is natatalo na ang mga local business dahil mas pinipili ng mga tao ngayon minsan ang imported brands. Ikalawa is umaasa na lamang ang mga tao sa imports at hindi na din pantay yung kita. Sa kabuuan, ang globalisasyong pang-ekonomiya ay isang proseso ng nag-uugnay sa mga bansa sa pamamagitan ng kalakalan, negosyo at pamumuhunan. Dahil dito, mas nagiging bukas na ang mga palitan ng produkto, serbisyo at trabaho. Mayroon din itong mga positibong epekto, gaya ng mas murang produkto at mas maraming trabaho. Pero mayroon din itong negatibong epekto tulad ng sobrang pagdepende ng mga sa ibang bansa at matinding kompetisyon para sa maliliit na mga negosyo. Kaya masasabi natin na ang globalisasyong pang-ekonomiya ay isang mahalagang bahagi ng ating mundo ngayon na dapat gamitin ng tama para sa ika- ikakabuti ng lahat. At yun lang po, maraming salamat.